Yan, oh. Ayan po. Oo. Pasundit. Ayan po, punta po tayo sa kabilang area. Titingin po tayo ng maaari. Titingin tayo ng pananim na pinya uli. Kulang pa po yung ating tanim dito ay. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mga kahit maputi na ang buhok mo. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay pumuti na rin. Sabay tayo nangangarap ng nakaraan sa atin. Mabuti pa kaya ako'y tiyaga na yakapin. Oh, paalala sa iyo. Vargas! Jackpot na! <laughs> Pinapasan mo ba?
Pasan lahat?
Ay, siyan.
Talaksay.
Narinig na po tayo.
Kailangan na naman.
Ha?
Kailangan na. Inaantay na ako ay.
Ah, paparong ka na ba? Sabay na tayo. Papaibaba ako ah. Jack, jackpot si parang Ace oh.
Ay, hindi pa. Ay, nakakita pa na.
<laughs> Ah, may talong din na ano.
Oo.
Dami ano.
Titingnan nga ako nila oh.
Oo.
Ayan po, tuloy-tuloy na po tayo. Nagpaparbis po pala si pinsan ng pipino. Oh, maganda po naman ngayon at kumbaga para po bang pag ako po ang titingin, yung panahon natin ngayon neutralize sa halaman. May kunting ulan, may kunting init. Ito po. Para bang basta timing lang po. Oh. Yan. Neutralize. Di tayo po naman, add ng add lang ng pananim. Yung kanya po ay kumbaga sa ano ay para bang napalusot. Lusot po ang tawag doon. No? Yan. <laughs> Hindi na kasi naman ma, kumbaga maputik pa rin po. Hindi naman yung kagaya nung nakaraan na tabsak. Papunta na po tayo sa init ay. Hmm. Dadagdagan natin yung pananim natin pinya. Pati ibon, oh, liga. Ayun po, bali ano po pati. Parang ligan-ligan na yung mga ibon. Oh, yan oh. Gawa po nagdaan din po talaga tayo sa tag-ulan ay. Ba, ngayon nga pala tagkasundit oh. Ari po oh. Ito po'y panahon ngayon ng bulaklak nito. Yan oh. Mamumula po ang puno na may ganito. Oh. Yan oh. Ito po ay yung puno ng dapdap. Dami. Turo ko po sa ayun yung pala. Oh, laki ho ng puno niyan. Kumbaga, i-share ko rin po sa inyo ano. Ito po ay minana ko na rin po naman sa mga ninuno po. Na itong bulaklak na ito ay ganitong panahon talaga nag-aano siya. February papuntang March, opo. Siya po ay ano, namumula yung mga kakahuyan pagka siya namulaklak. Pero po may kasabihan po naman ito na pag po naubos na yung bulaklak nila sa taas, darating pa po yung tagbaha. Dito po sa lugar namin, di ko po alam sa ibang ano ano. At ang tawag po nila doon, yun po na may observe ko rin. Observe, mula na, uh, tumanda na po ako ng kaganari. Kumbaga, ang tawag nila, pabaha. Magpapaalod pa ng bulaklak ng kasundit. Ito po yung kasundit. Or dapdap. Oh, yung matitinik po ito habang bata pa sila. Oh. Yan.
Lalaki po ng puno yan. Ang puno po niya, parang sa papaya laang yung katawan niya. Oh, ganun po kalambot yung ano niya. Yung texture. Ang dami pa oh. Hindi po pala kita ay. Yan oh. Pagka po ano, magtatagbaha pa hanggat ito yung bulaklak. Uulan pa na isang mitig na mitig. Dami. Ibon ito po ninyo yun. Ay, hindi pala kita yun. Oh. Pulang-pula na yung mga dahon. Yan pala parang hindi ko antindi kung bago pala ang ubo. Patunaw palagas na ay. Oh. Sinare ko lang po ba sa inyo yan? Oh. Yan po ay kitang-kita sa bundok. Pagka yung ano, talaga namumula yung kabundukan. Basta may puno-puno. Ang dami dito palang puno yan. Oh. Mamumula pa po itong baba para napalagas na po. Oh. Yan. Oh. I-share ko na rin po sa inyo at ating nadaanan ay. Yun, oh, ito po doon sa banda doon, nagsisipulahan na. Yan. Lalaki po ng puno. Hmm. Yeah, ito po ang puno niyan. Matinik po yan habang bata pa. Para siyang ano baga. Basta matinik po yan. Oh. Yun, oh. Yan, malapit na pong ma, ano, ito yung magpupulahan po lahat. Oh. Palagas na nga, oh. Nadami na yung lagas niya, eh. Oh. Yun, oh. Yun pa, isang tumpok, oh. Gana rin po ang katawan pala niyan, oh. May nalagas. Yan. Ito po ang puno ng dapdap. Mm. Tempot namumula na yung ilalim. Mm. Ano pong tawag na rin sa inyo? Sa inyo po ba may nabunga din na gana rin? Oh. Kasundit. Seasonal po ito. Ito po hindi na bulaklak ng sala. At saka po, sabay-sabay silang bumulaklak. Oh. Mm. Yan. Wala po namang amoy eh. Amoy hininga. Hindi po gaanong ano ang amoy eh.
Tapos ito po, napakadaling mabuhay. Mabuhayin ito. Oo. Curious lang po tayo kaya ating dinaanan ito dito. Lalaki ng puno. Yan, oh, dais-dais. Oh, ilan na agad yan. Yan po kasi, kumbaga, pag ako po ang titingin, ano, yan po ay yung kahoy na basta malambot lang siya. Pero pag po naman tayo ang titingin, ako baga sa ganang akin po, ang kahoy. Pare-parehas lang po ang pagtingin ko sa isang kahoy. Gawa po na iba ang tingin ng lam-, mag-, naglalamber at ordinaryong tao. Ang ako lang po pag titingin, ang isang kahoy po ay nakakapagpalilim. Di kumbaga relax tayo, napipresko tayo. Pero sa naglalamber po, uh, binabasihan nila yung tigas, yung texture ng puno. Pero yan po, kaya siguro malalaki dito ang gayan. Ayun nga, medyo malambot yung puno niya, madaling masira. Oh. Yan, o kaya po naglalakihan. Kung nagets nyo lang po yung sinabi ko, ano. Yan, oh. Ayan po. Oo. Pasundit. Malambot po ang pagkapuno niya. Mamumula pa po yan. Ng pul-, durong pulang-pula. Oh. Basta po pag yan ay nalagas na at halos lahat ay ano, halos yung, yung mga nagsisibol po niya sa tabing ilog ay ano do talaga. Ang tawag nga nila, nagpapaagos, nagpapabaha. Ay ang kasabihan pa nga po nung iba ay, kumbaga kung walang puno daw, di hindi babaha. Hindi ko rin nga ho alam. Ayan, oh, po, pakadami pa, oh. Oh. Yan. Dami pa ng kasundit, oh. Kahit saan yan, kaya po mapapansin natin yan ay pagka tayo dumaan sa ganitong mga puno-puno po ba. Yung pa po, oh. Yun, oh, po nagpupulahan. Kita kaya, hindi na makita ng ating camera. Ano yun, oh. Pula na. Oh. Diretso na po tayo din eh.
Ari po naman, nara tree. Wala nang dahon, oh. Taglugon sila ngayon. Lahat, yan po sabay-sabay din. Lahat ay malulugon. Kumbaga, shinare ko lang po ang part na ito para po, siyempre, naglalakad-lakad tayo dito. Yan yung mga nakikita po natin dito. Tara po. Diretso na tayo. Hindi ni, sa pagkuha ng ating pananim. Andito na po tayo sa area kung saan tayo kukuha ng ano, area number, kubo number three po. Dito na po tayo kukuha. Yan ho. Yari na, oh, na ano na po yung mga pinya, oh. Start na sila magbunga. Yun pa, oh, sa kabilang side. Kukuha po ulit tayo. <clears throat> Hmm. Dami, sa gitnaan. Pag po napahiwalay, ang lalaki, oh. Yung pong ganito, malaki na ang bulas ng pinya na yan, no? Pagka gumanya na. Laki ho na ibubunga na yan. Sigurado na yan. Yeah. Dito nga, walang bunga. Basta po, hindi siya magdiis-diis. Oh, ito, ang lalaki ng bulas niya. Oh. Halos parang umuusod rin ho siya. Habang tumatagal, umuusod ho na umuusod. Ya, ito na po yung ating pinya, oh. Yung maganda to, may mga suwi. Oh. Yun, ito pala ang dapat talaga, oh. Kumatching po natin. Yung po ba nakasakay pa siya, oh. Yan, oh. Yung dating pinagbungahan, oh. Yung pinakasuwi po niya, oh. Yan, oh. Yan, ari po yung dating bunga, oh. Swerte, oh. Yan. Oh.
Ari po kasi yung dating pinagbungahan niyan, yung tangkay oh. Yun pala oh. Maganda't mapapaakat na po. Hmm. Hmm. Panalo. Dikit-dikit na rin po ay. Yung pagkapuno niya. Hmm. Opo. Mm. Siguro po na makukumpleto na natin yung ating ano, pananim. Yan po pati pinya. Yan ang tagal baga ng buhay. Ibig sabihin ay gumagapang na siya. Oo. Yung, kumbaga, kagaya ho nito, ilang puno lang ito ng tinanim. Pero ngayon po naman, oh, ang dami na. Kumbaga hindi po ba nalilipol? Parang sa saging din, suhi na suhi. Taon na po yan dyan ay. Mm.
Yan oh. Pa po sa kabila. Yan na po. Ang alamat ng pinya. Baka po naman tayo kumpleto na din. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ito na po yung ating pinya. Ano po. Makukumpleto na po natin yan. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.